Hello guys! Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay June eight, uh, June eight, tama ba? <laughs> June eight, Sunday. So dito kami sa tindahan guys, no? Well, nagbabantay ako doon sa kabila. Punta lang ako dito. <laughs> Tayo ang ating ano din guys. Oh. Yan. Ating dagdag pagkakakitaan, yung ating fruit soda, milk tea, Coke float, and Chuckie float, Dutch milk, Dutch milk float, ganun. Kaya lang naubusan ako ng ice cream guys, no? Sayang. May <laughs> kulang yung order niya. Tatlo yung Coke float na tagta twenty. Kaya lang dalawa lang nagawa ko kasi uh, dalawa na lang natirang, pang dalawahan na lang yung ice cream ko. So nag-order pa ako ng pang ice cream ko. So ayan guys. So ayan, dito tayo sa tindahan guys, no? Kasi mag-share lang ako sa inyo kung paano ako mag, uh, magtubo ng itlog. Asan na yung aking itlog? No? Wala na naman yung aking itlog. Nilipat na naman niya. <laughs> Asan yung itlog ko, de? <laughs> Ibalik mo dito yung itlog ko. Itlog ko. Ayan. So, siya guys, nag-ano naman siya. Nag-ayos siya ng cellphone. Ayan, oh. Nag-ayos siya kasi yung in-order niyang L C D sa Shopee dumating na. So, dalawa yung cellphone na gagawin niya. So, ayan. So, yan guys, yung ating itlog. So, meron pa akong itlog guys. Kaya lang kanina may nag-deliver ng itlog. Large naman to. Yung nabili ko kasi nung nakaraan, nung Friday, ay small lang. So, yung small guys na itlog, so meron pa tayo apat yung pinabili ko nung Friday. Meron na lang tayong natirang dalawat kalahati. Yan, dalawat kalahati pa yan. So, madali lang naman yung itlog maubos kasi talaga yung itlog ay mabenta. So, ayan. So, unahin natin yung small na itlog guys. Yung kuha ko ng small na itlog guys ay one ninety-five. So, ang cost niyan guys sa isang peraso, kung i-divide natin siya sa thirty kasi thirty, di ba, peraso ang isang tray. So, nasa six fifty lang ang cost ng isang itlog ng small. So, binibenta ko naman siya ng eight pesos guys. So, meron tayong one fifty. So, sa isang tray, meron tayong forty-five pesos. Di ba? Not bad. Sa apat na tray, meron akong forty-five times four. Meron tayong one hundred eighty sa apat na tray. Sa large naman guys, ayan. To, large to. Kanina to dineliver. So, nagdagdag, nagkumuha ako guys kasi uh, yung mga customer natin, pag sinabihan namin na, ano, uh, yung itlog natin small, like, nagpa, like, nagsabi sila na babiling limang itlog. Sabi namin, ay, maliit to, small. Nag, nagpapadagdag sila, nagdadagdag sila. Mas, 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 <laughs> mas okay, di ba? Kasi dinadagdagan na. Kasi nalalaman na maliit nga yung itlog. So, ayan, kumuha ako kasi since madali lang din naman maubos ang itlog, guys, no? Nagdagdag lang ako ng dalawang large. So, yung sa large naman natin, guys, ay two hundred ten ang isang tray.
So, ang cost nito guys, kung i-divide natin sa thirty, sa two hundred ten, nasa seven pesos ang isa sa cost. So, binibenta ko siya ng nine pesos guys. So, meron tayong dos sa isang itlog ng large. So, sa isang tray, meron tayong sixty pesos. So, di ba at least, uh, bawi-bawi kay, kasi, di ba, syempre pag, uh, minsan kasi pag mainit ang panahon, uh, nasisiraan tayo ng itlog. Ah, balik tayo guys. May bumiling uh, soda, Coke float. So, mabenta ang Coke float guys. Try nyo <laughs> magtinda sa tindahan nyo. Dagdag pagkakakitaan. So, balik ulit tayo, no? So, yun nga. Uh, mabenta yung Coke float guys. Coke float twenty, thirty. So, yung twenty ko guys, yung eight ounce, twelve, yun yung thirty. Tapos, sixteen ounce, forty. Yung pinakamalaki na guys, no? Yung twenty-two ounce, yung large na, na lagayan ng cup ba? Ano naman yun? fifty pesos. So, mabenta siya guys talaga. Promise. Yun. So, balik tayo guys, no? Yun nga. Kasi ang itlog, may time na pag mainit ang panahon, mabilis talaga siyang uh, masira. Or minsan hindi natin alam na kapag nakabili tayo dun sa ating binilhan na hindi naman talaga bagong-bago. Kaya mabilis masira. Kasi dami kong ganyan dati talagang nasira. Nangamoy na. Eh, hindi naman pwede ibalik guys. 'Di ba? So, may, may iba, may dito, minsan may nagdi-deliver dito, yung dito talaga ba, pumupunta dito, uh, sinasabihan niya ako pag may sira, uh, pwede ko daw, pwede daw niyang palitan. Kasi kaya lang minsan, sobrang tagal naman mag-deliver ulit, 'di ba? So, di, di ko na talaga siya na, ano, na ibalik pa if ever mag, nagkakaroon ng sira. Pero yung dito kasi guys na binibilhan namin, talagang hindi talaga siya pwedeng ibalik. Kaya yun, sayang, uh, lugi ka talaga. Kaya talagang kailangan din na bumawi ka sa itlog mo. Like ganyan, ganyan yung patong mo or to, uh, tawag dito, kinikita mo sa isang tray, may sixty pesos, may forty, fifty, ganon. Kasi, 'di ba, sayang naman yung nag-effort ka lang ng ano, tapos lugi ka naman. Kung kikita ka lang ng twenty, thirty sa isang tray, 'di ba? Hindi naman tayo wholesale. 'Di ba? Yon. So, ayan. Titindahan guys, no? Naku po, may nag-aaway doon. <laughs> May nag-aaway mga bata. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.